Ito ang ating multifunctional steamer food for siomai. So kung makikita ninyo, meron tayong 3 layer na lagayan ng siomai. Ayan, kung makikita ninyo guys, ayan, tatlong piraso yan. Tapos meron tayong cover niya, yung dalawa, yung layer niya. Ayan, siya yung magiging cover dyan sa ibabaw ng steamer na yan. Tapos yung cups, ayan, lagayan ng tubig. Tapos yung ating takip. Ayan. So tayo ay magsisimula na, maglalagay muna tayo ng water. So yan, lalagyan natin sa loob ng water, isa, tapos dalawa, at pangatlo. So 3 cups of water yan ang kailangan. Ayan, kung makikita ninyo, 3 cups water. So dapat ang tubig niya ay hanggang gitna yan. Gitna niyan, yung itinuturo na yan, hanggang gitna lang. Matatansya nyo lang yan guys. So ano pang hinihintay natin? So simulan na natin ang pag-i-steam ng siomai. Una, ilalagay natin yung takip na yan. Yan, dyan. Para sa lagayan ng siomai. So kailangan yung ilalim niya ang iibabaw. Tapos yung nasa ilalim niya, yung nasa ilalim. Ayan, tapos takpan na natin. Ayan, tatakpan na natin siya. Ayan, yan yung cover niya sa gilid. Tapos ilalagay ulit natin yung ating siomai na. Ayan na, maglalagay na tayo ng siomai. So tignan yung maigi yung lagayan ng siomai. Ano, malalim siya. Ayan, oh, yung bawat bilog niya malalim. Tapos yun yung pinaka ano niya, yung umbok niya sa ilalim, yun yung nasa ilalim. Para pag nilagay mo yung siomai, eh nasa loob siya. Ayan, pasok siya. Pasok sa pinakabilog niya yung butas. So ganyan kasimple lang ang pag-i-steam o pagluluto ng siomai. So yan guys, napakaganda yan at ito ay talagang pwedeng-pwedeng pang kabuhayan. Kahit nasa bahay ka lang ay ikaw ay kikita na kahit konting halaga, ikaw ay kikita pa rin ng halaga. Kaya napakaganda nito. So ayan guys, at lagyan na natin. Bilangin nyo yan, 2, 4, 6, 8. 8 bilog yan at 8 siomai ang kailangan dyan. So ayun na, at lagyan natin ulit yung ating pangalawang lagayan ng siomai, yung takip niya, ayan. So ayan, kailangan dyan ilalapat nyo ng maigi yan, lapat yan.
Para pag nilagay nyo, ayan o, yung nasa ilalim yung pinakita ko. So ayan o, yan yung nasa ibabaw. Tapos yung umbok niya sa ilalim, ayan, yan ang nasa ilalim. Para pag nilagay mo yung siomai, eh hindi siya nakaangat, nakababa siya kasi nasa ilalim yung umbok niya. So ayun guys, at maglalagay ulit tayo ng siomai. Ayan, lagay-lagay lang ulit. Ano yan yung butas niya, yung bilog niya, 8 pieces yan, 8 yan. Kaya bawat mailalagay nyo yan ay 8, 8. So ayun, ganun lang kadali yan guys. Lagay ulit natin ang ating siomai. 8 pieces yan ng bawat isang layer niya. Kung kayo ay magluluto, so dalawang layer, 16 pieces yan. Napakadami niyan. Biruin mo. Tapos yung pangatlo, ganun din yan. So ayan, ilagay lang natin para sa ating pagluluto ng ating mainit na siomai. Napakasarap ng siomai na to. Kaya ano pang hinihintay natin guys? I-prepare na natin at lagyan ulit natin ng cover. Ayan yung cover niya. So yung ilalim niya, lapat yan, ayun, malapat yung kanyang ilalim. Kaya pag nilagay mo, lalapat yan dito sa pangalawang layer. So ayan, lagay na natin. Ayan, lagay na. O yun, yan ang cover niya. Yan ang pang-cover sa ating mahiwagang siomai. Ayan na at matibay na ang pagkakalagay niya. So ilalagay naman natin ang pangatlong layer. Ayan, 3 layer yan nilagay niya. Ayan, o, makikita niyo, o, di ba? Yung bilog niya nakailalim. So yan dapat ang nasa ibabaw. Tapos yung umbok niya, yan. Ayan, makikita ninyo, yan. Yan ang nasa ilalim. Para pag nilagay ang siomai, ayun nga, siomai, kailangan naka-ilalim siya, di ba? Ayan. Nailagay na natin ang lahat ng siomai at walang natirang siomai. Ayan, kita nyo naman, wala nang natira. So ano pang hinihintay natin? Tatakpan na natin dahil wala na tayong mailagay na siomai. Dalawang layer lang ang ating nailagay. So tapos isasaksak na natin sa ating outlet yung ating saksakan ng siomai. Ayan, wala na. Ayan, kung makikita ninyo guys, ilang layer lang, tatlo yan. At dalawa lang ang nalagyan natin na siomai. So ayan, isaksak na natin ngayon sa ating outlet para makaluto na tayo ng siomai. So guys, ayan yung ating timer. Kung makikita ninyo yung timer, so mailalagay natin yung kanyang selector, yung kanyang arrow sa, ayun, makikita ninyo merong yung bilog na yan, 5 yan. O, kaya ang bilang nyo 5, 10, 15, yung bilog na yan. Tapos may 10, 20. 5, 10, 15, 20, yan ang bilog. So ilalagay natin yung kanyang selector, yung arrow, sa 15. So yung 15 minutes na yan, medyo matagal na yan guys. So kung maglalagay lang kayo, nasa 10 lang. 10 minutes lang, ayan o, kung makikita ninyo, nasa 10 lang. Pero ako nilagay ko kasi sa 15 minutes para yung siomai talaga ay lutong-luto. Ganun ang gusto ko. Pero nasa sa inyo yan kung gusto ninyo ilagay sa timer na 10 or 15. So ayan guys, nailagay na natin, naiset na, ayan, umilaw na siya. So nag-i-start na siyang magluto. Ini-start niya ng mag-steam para pagkulo ng tubig dyan sa loob, siguradong maluluto ang siomai sa loob. At kapag luto na yan, malalaman nyo yan, yan ay tutunog. Ting! Tutunog yan na ganon. At malalaman nyo na luto na at ready to eat na ang inyong siomai na napakasarap. So hihintayin lang natin yan guys ha, na tumunog yan hanggang sa matapos yan. Kaya maghihintay tayo dyan na siguro nasa tagal niya, nasa 35 minutes. Ganun katagal siguro. Natansya ko kasi siya 35 minutes. Yun ang capacity ko. So ayan, at naka-on na yan at yan ay hinihintay na lang natin na maluto. So hintayin na lang natin yan guys.
Ayun at ready to eat na. Simulan na natin ang pagkain ng siomai.